Grabe palang nangyari sa'yo kagabi. My God, basic talaga yung mga bullies na yan, no?
Ay, mukhang mga nakainom. Palibhasa, walang iniintindi sa buhay. Di ko na nga sinabi kay Kuya Rambo eh. Ayoko na mag-alala pa siya.
Uy, pero in fairness, may knight in shining armor ka kagabi.
Grateful nga ako na dumating siya eh.
Ay, pero alam mo ba? Kilala ka pa rin niya. Nagulat nga ako nung hinanap ka niya sa akin sa party kagabi. Eh pero, umalis ka na. Iba rin ang alindog mo, girl! Kahit ganyan-ganyan ka. Ganyan na ba ang beauty standard ngayon? Patingin nga.
Oo. Zari ko, no? Loka-loka ka talaga. Pero, alam mo, hindi ko alam kung ano nang mangyari sa akin kagabi kung di dumating si Jorin. Malaki ang utang na loob ko sa kanya.
You can thank me now.
Jorin?
Oh my God!
Anong ginagawa mo dito?
Well, sinundan lang kita just to make sure that you were safe.
Ang sweet naman! Gwapo na, thoughtful pa.
Pasensya na pala ulit kagabi ah. Pinaalis kita agad.
And that is why, babawi ka sa akin ngayon.
Ha?
Let's say, labas tayo. Grab a snack, coffee.
Payag na, girl!
Kasi, hindi pwede eh. In-expect nila ako na umuwi ng bahay after class ko.
Di, ako bahala. Sasabihin ko sa kuya mo na may group study tayo.
Pero, sorry.
Sige na.
Come on, Raine. Minsan lang naman. Please.
Uy, alam niyo ba? Si Nila, yung anak niya si Josie.
Ha?
Si Josie!
Josie, buntis.
Aha.
Ha? Talaga?
Nako.
Di ba, bata pa yun ah.
Natatandaan ko yun eh. Ano, classmate yun ni Raine nung elementary ah.
Ayun nga, ano pinoproblema ni Nila? Dahil ayaw daw panagutan nung nakabuntis yung anak niya.
Lo!
Ala.
Grabe naman, yun lang.
Ako, ewan ko ba? Alam mo, mga kabataan talaga ngayon, ano? Ang pupusok.
Kaya ako nga parating pinapagsabihan mga kapatid ko na huwag munang mag-boyfriend. Unahin pag-aaral. Ba?
Pero, di ba, 20 na si Raine? Oh, edi nasa tamang edad na rin naman.
Alam ko naman yun. Pero si Raine mismo nangako sa akin. Tsaka, tiwala ko sa mga kapatid ko.
Eh, di ikaw na.
Alam ko, paborito mo yan.
Paano mo nalaman?
Well, nung fourth grade tayo, napansin ko, kada break time natin, hopya ang baon mo.
Nakikita mo yun?
Of course. Nakikita nga kita eh. Kada tinitignan mo ko at akala mo hindi kita nakikita. And nakikita kita kada flag ceremony na hinahanap mo ako sa pila, kahit kung nagtatago lang naman ako sa likod ng pader. And of course, nakikita din kita kada inaabangan mo ako sa library para panoorin akong gumawa ng homework.
Napapansin mo yun?
Of course.
Nakakahiya naman.
Huwag ka na mahiya. Kasi hindi lang naman ikaw yung nag-iisang tumitingin eh. Parehas lang tayo. Na-offend ba kita?
Ah, hindi lang ako sanay na may nakakapansin sa akin.
Bakit naman?
Kasi nung bata ako, nasanay na ako. Nung nalaman namin na may rare condition si Kuya Rambo, yung attention ng magulang namin nasa kanya na. Sa bagay, kahit din naman ako eh. Siya ang hero namin. Hero namin si Kuya Rambo.
Raine, alam mo, hindi mo naman kailangan sanayin sarili mo na wala ka natatanggap na attention. Kasi to me, you are worthy of all the attention. At wag na wag mong sasabihin sa sarili mo na wala kang kwenta.
Ah, Joriel.
Papatunayan ko yun sa'yo. At ipaparamdam ko yun sa'yo araw-araw.
Ganda dito.